Muli na namang pinag-usapan at pinagkaguluhan sa mundo ng social media ang isang panalangin ni Senator Imee Marcos para kay VP Sara Duterte at sa kanyang kapatid na si President Bongbong Marcos. Sa ginanap na Prayer Vision Casting ng Jesus is Lord, sa pangunguna ni Brother Ely Villanueva na ama ng butihin nating Senador Joel Villanueva, ay dito nga nagbigay ng isang panalangin ang mahal nating Senadora Imee Marcos. Ipinagdasal nito na protektahan nawa ng Panginoon ang ating bise-presidenteng may mabuting puso at mapagkalinga. Pinagdasal din nito ang kanyang kapatid na si President Bongbong Marcos na haplusin nawa ang puso ng presidente, mabuksan ang kanyang mga mata, mabigyan ng kaliwanagan ng pag-iisip at higit sa
Higit sa lahat, haplusin nawa ninyo ang puso ng aking kapatid, ang Pangulo ng Pilipinas. Gisingin niyo po siya at ilayo sa mga demonyong. Panginoon Diyos, inalay namin sa iyo sa araw na ito bilang mga saksi ng minamahal at pinagpipitagang Brother Eddie Villanueva ang lahat ng aming isipin, gagawin at sasabihin. Punuin po ninyo ang aming mga puso ng biyaya upang ang lahat ng aming gagawin o hindi magagawa ay naaayon sa banal ninyong kalooban. Tulungan mong mahalin ka namin tulad ng pagmamahal ng JIL, ng buong isip, buong puso, at buong lakas. Naway maging inspirasyon ka sa amin na aming mga gagawin para sa ikagiginhawa ng aming kapwa, ng aming pamayanan, ng buong bansa. Inalalapit ko sa iyo ang bayang ito. Kami po ay iyong iadya sa makasariling ambisyon, kawalan ng malasakit at pagkabulag sa kapirasong kapangyarihan. Palakasin ninyo ang kalooban at kalusugan ng mga pinuno ng bayan upang makapaglingkod ng mga katapatan, simpatya at pananagutan. Basbasan niyo ng katapangan ang mga kapwa kong senador, lalo't higit ang aming Majority Leader Joel Villanueva, upang manindigan para sa aming institusyon, ang ating konstitusyon at ng mandato ng taong bayan.
Ipaalala po ninyo, mahal na Panginoon, sa Kongreso na sagrado ang tiwala ng bawat Pilipino, na ang botong ipinagkaloob sa bawat halal na pinuno ay bunga ng kalayaan at demokrasya. Protektahan nawa ninyo ang ating bise presidente. Ang kagandahan taglay ng kanyang puso, pagiging matiisin, mapagpatawad at mapagkalinga. Higit sa lahat, haplusin nawa ninyo ang puso ng aking kapatid, ang Pangulo ng Pilipinas. Buksan po ninyo ang kanyang mga mata at bigyan niyo siya ng kaliwanagan ng pag-iisip. Gisingin niyo po siya at ilayo sa mga demonyong nakapaligid sa palasyo. Ipaalala ninyo sa kanya ang pangarap ng aming ama para sa ating bayan. Maging gabay sana ang kasaysayang humubog sa aming pamilya. Napakinggan niya ang sumamo ng nakararami. Huwag biguin ang mga nagtiwala. Huwag sayangin ang pagkakataon. Huwag na huwag ipaubaya ang bayan sa mga sakim at uhaw sa posisyon. At sa bawat araw ng panunungkulan, laging ihuli ang anuman pansarili. Bigyan niyo po ng lakas ng loob ang bawat Pilipinong hinahamon ng kasalukuyan. Manindigan para sa tama. Labanan ang puwersa ng mga mapanlinlang na umaabuso sa kawalang malay ng pamayanan dahil ng katakawan sa kapangyarihan. Kami po ay lumililong, itinataas ang aming mga dalangin para sa mas makatotohanang pagbangon at pagkakaisa. Huwag niyo pong pabayaan ang pinakamahalaga kong kapatid, ang taong bayan. Bilang kami pong lahat ay mga anak ng bayan at higit sa lahat, Anak ng Diyos, tahanan ang bansang Pilipinas, kaisa ng buong mundo sa pangarap ng kaunlaran at biyaya ng kapayapaan. Amen.
Kung nagustuhan mo ang bidyong ito, huwag mo kalimutang mag-comment, mag-like, mag-subscribe, at huwag mo ding kalimutang i-click ang notification bell, para updated ka sa mga susunod naming video. Maraming salamat po.